Everyone! So for today's video is tayo ay mamamalengke at magbebenta na rin ng bote. Kasi gawa ng ano, yung alaga ko ay sinundo ng kanyang friend at siya daw ang bahalang magtulak doon sa kanyang alaga. Pero ngayon, habang ako ay papauwi, ay may nakita akong mga bote dyan siya sa basurahan. Kaya pupulutin natin at para isasabay na natin. Everyone, ayun na nga everyone, naka-anim tayo ng bote doon sa may basurahan na nakalagay lang doon sa may ibabaw ng kanilang pasamano. So yun ay isasabay ko na dito ng pagbebenta sa akin. So yun ay naka-anim din ako doon. Hello everyone, narito na ako at magbebenta na ulit ako ng bottles. So habang ako ay papunta na dito is nakapulot siguro ako ng mga nasa 10 or 12 pieces na bote. O diba, sayang din yun everyone. 3 shekels din yon. So isasabay ko na yan at akin nang bibilangin dito ngayon na paisa-isa kung ako ay naka-40 bote din, diba? 40 bote. So ngayon ay pupunta ako dito sa may counter para sabihin na 40 bote na regular yung dala ko, which is regular is 30 agorot per pieces. So hintayin ko lamang dito si Ruthie. Siya yung magbibigay sa akin ng pera, everyone. So ayun, di ba? May pera sa bote, everyone. Thank you so much for watching. Follow for more, everyone. Love, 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 everyone. Din ng pamamalengke at nagbenta nga ako ng bote. Naka 12 shekel naman ako sa 40 pieces. So ayun. Thank you so much, everyone. Follow for more videos. And love, love, love. Stay safe, everyone.